Good afternoon. Magpapakita lang po ako ng sample kung paano po i-utilize yung T O S na binigay po ng Division Office. So ito po yung ito po yung template. Meron tayong topic, competencies, time spent, frequency, weight average, and then et cetera. So, <clears throat> uh, maglag- ilagay natin yung mga competencies dyan. So, sample ko lang po ito, kaya lima lang po yung competency na nilagay ko. So, dito sa time spent or frequency, or ito yung tinatawag nating number of days taught, kunwari yung itong unang competency ay tinuro ko ng tatlong araw. Yung pangalawang competency ay kunwari tinuro ko ng dalawang araw. Yung pangatlong competency, tinuro ko ng, ng tatlong araw, and so on. And then, maglagay na po tayo ng total sa baba. Bibilangin po natin ilang araw po yung ginugol natin sa pagtuturo ng lahat ng competency. So dito, twelve po yung total. Importante po yan sa pagkuha ng weight average. Okay, pag makikita natin dito sa weight average, meron tayong makikita na one hundred percent dito. So yung pagkuha po ng weight average is ito lang po. Uh, number of days na ginugol natin sa pagtuturo kada competency, i-divide natin sa kabuuang total, yung twelve, twelve days, and then i-multiply natin sa one hundred. So yan po, meron na po tayong twenty-five percent. Okay. So, gawin po muna natin whole number ang mga ito para mag-total ng, ng one hundred percent. So ito gawin natin seventeen, ito seventeen. Ang kulang na lang natin para mabuo yung one hundred items is sixteen. So sixteen na lang po dito sa baba. Sunod po natin papansinin na gagawin ay itong total number of items. Okay, so unahin po muna natin itong actual para makuha po yung actual. I-multiply po natin sa yung, yung weight average, i-multiply po natin dito sa total number of items. Since forty items po yung grade four, so forty ang nilagay ko dito. Sa, sa thirty items ang kanilang test, thirty ang ilalagay dito. Yung fifty items ang kanilang uh, exam, fifty ang ilalagay po nila dito. So, kunin na po natin yung actual total number of items, forty times zero point two five. Okay, so meron tayong ten items sa competency number one. Okay? Drag natin. Ay, naku. Ayaw. Okay, sige. I-manual ko. Mm-hmm. forty items times zero point seven zero. And then, forty items times zero point two five.
And then, forty items times point seventeen. And then, forty items point, times point sixteen. Okay, so yan po yung actual total number of items. Ngayon, wala naman po tayong items na six point eight, six point eight, ganon. Kaya, punta na po tayo sa adjusted. So, yan ay ten. Ito, syempre, seven na po yan. ten, ito seven. And then, para mabuo yung forty, six na lang po yung natitira. Okay. Ngayon, hindi pwede natin, hindi natin pwedeng baliwalain yung nakalagay dito sa baba. Yung sabi niyang thirty percent, twenty percent, and then ten percent. So, mag-insert na lang muna tayo ng table ng row dito. Kunin po muna natin yung thirty percent ng forty. Importante po natin, in-, importante po itong gawin natin kasi magagamit natin yan sa pagtatali-tali ng number of items mamaya-maya. So, thirty percent ng forty ay twelve, twenty percent ng forty ay eight, forty percent ng, ah, twenty percent ng forty ay eight, ten percent ng forty is four. Okay, ngayon, punta na po tayo dito sa number of items sa remembering. So, sabi niya dito sa baba, thirty percent. So, thirty percent of ten, shift times point thirty is three items. Okay? I-drag natin. Ayan. And then dito sa understanding, twenty, twenty percent of ten items, shift times point twenty, okay, is two. Okay? O, ayan. And then dito sa applying, twenty percent of ten items. Shift times point, aha, shift times point twenty ang nilaan sa applying. And then i-drag natin. And then dito sa baba, sabi niya ten percent. So meaning to say, ten percent nung ten items. Shift times point ten is one. So dapat merong nakalaan na isang, per, isang item dyan. Dito, ten percent din di, yung nasa baba. So, ten percent of the ten items is uh, point ten is one. Okay? And then sa creating, ang nakalagay din dito is ten percent. So, ten percent of the ten items, point ten is one. Okay, drag natin. Okay. Ngayon, uh, Wala, pag makikita natin, may mga point, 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 point yan. Pag tayo, wala naman pong test item na, test question na point seven, uh, point six, ganun. So, uh, i-adjust-adjust po natin ito, i-base po natin dito sa number of items adjusted. So, mag-total na tayo dito kung nagtally. So, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, tally ang competency number one. Okay, ang competency number two. Okay, so ito gawin natin two kasi wala namang two point one. Ito gawin natin one, one, ito one, one, one. Okay, try natin, i-total natin to kung seven. two, three, four, five, six, seven. Okay, competency number two, tally. Okay, competency number three, tally din po yan. Dito din po, two, one, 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 one. Okay, itali natin to kung, kung nagtatali ba sa adjusted number of items. two, three, four, five, six, seven. Okay, so nagtali siya. Dito, dapat meron tayong six items. Dapat meron tayong six items. two, three, four, five, six, seven. Ito, gawin natin two. Ito, one, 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 one. And then, okay, tingnan natin kung six items na nga ba ito. two, three, four, five, six. Okay, so nagtali ang number of items natin sa horizontal. Ngayon, itatali ulit natin ang number of items natin daya, ano, vertical. Kasi syempre, hindi natin pwedeng baliwalain ito. Yung thirty percent ng forty dapat twelve. Yung twenty percent ng forty dapat twenty. So, kailangan magtali tayo vertical. Okay, so sa remembering, dapat meron tayong twelve items. So, three, four, five, six, seven, eight, nine, oh, three, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Okay, tally. Next, dito sa understanding, two, three, four, five, six, seven. So, nagkulang ng isa. Nagkulang ng isa. So, mag-adjust tayo dito. Gawin natin itong two para maging eight. Kasi nagdagdag tayo dito, dapat magbabawas tayo dito ng isa para magtali din horizontal. So, i-check natin. two, four, five, six, seven. Okay, tally pa rin na seven. Next, dito tayo sa applying.
Okay, applying. Ang sabi niya is eight. Dapat meron tayong eight items. So, two, three, four, five, six, seven. Ulit, two, three, four, five, six, seven. Okay, so kailangan mag-adjust din tayo. So, gawin natin two ito para maging magtally na eight items. Kasi sabi na dito sa applying, dapat twenty percent. Ang twenty percent ng, ng forty is eight. So, nag-adjust tayo. Nagdagdag tayo dito. Magbawas. Magbawas tayo dito sa ibang column. And then, i-check din natin kung nagtally horizontal. So, two, three, four, five, six, seven. So, tally. Nagtally na seven. Next, dito na po tayo sa analyzing. Ang analyzing, sabi niya dito, one, uh, sabi sa baba, four. Dapat meron tayong four items. Kasi ten items ng forty is four. So, one, two, three, four, five. Sumobra. So, ta-, tanggalin natin to. Tanggalin natin yan para maging four. one, two, three, four. Okay. O, tally na ito. Pero de-, dapat i-check natin ito kung nag-, magtatally ng na seven. Okay. two, four, five, six. Kulang ng isa. six. Okay. So, two, two, zero. Okay, mag-adjust tayo dito. Lagyan natin ng isa dyan para maging seven. Okay, so nagtally ang ating analyzing pababa and pa-horizontal. Okay, solve na yan. Punta na po tayo sa evaluating. Sa evaluating, dapat meron daw po ulit tayong four items. Bilangin natin one, two, three, four, five. Sumobra, tanggalin natin to. And then, syempre, pag tinanggal natin dyan, hindi na magtatally horizon, horizontally. So, maghanap tayo kung saan natin ilalagay yung one. Okay, tingnan natin kung magtally na. two, three, four, five, six. Okay, six items. Tama. And then, last is creating. Creating, dapat meron tayong four items. one, two, three, four. Okay, so yun na po yun. Ah, nagtally na po yung number of items natin horizontally and then nagtally din po vertical, vertically based po doon sa mga percentages na nilagay nila dito po sa baba. Okay, so yun lamang po yung sample ng pag, uh, pag-utilize ng, ng T O S na di-, binigay po ng Division Office. So sana nakatulong, makatulong po ito sa inyo. Maraming salamat.